Pag-ibig sa Sariling Wika. Ako'y umiibig sa sariling wika, pag-ibig na tapat, wagas at dakila. Di ko ipapalit sa diwang banyaga, pagkat aking mahal ang wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay kaakit-akit, may sariling lambing, aliw-iw at himig. Ang wikang pambansa na sadya kong ibig ay walang kapantay sa buong daigdig. Pag-ibig sa Sariling Wika. Ako'y umiibig sa sariling wika, pag-ibig na tapat, wagas at dakila. Di ko ipapalit sa diwang banyaga, pagkat aking mahal ang wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay kaakit-akit, may sariling lambing, aliw-iw at himig. Ang wikang pambansa na sadya kong ibig ay walang kapantay sa buong daigdig. Pag-ibig sa Sariling Wika. Ako'y umiibig sa sariling wika, pag-ibig na tapat, wagas at dakila. Di ko ipapalit sa diwang banyaga, pagkat aking mahal ang wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay kaakit-akit, may sariling lambing, aliw-iw at himig. Ang wikang pambansa na sadya kong ibig ay walang kapantay sa buong daigdig. Pag-ibig sa Sariling Wika. Ako'y umiibig sa sariling wika, pag-ibig na tapat, wagas at dakila. Di ko ipapalit sa diwang banyaga, pagkat aking mahal ang wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay kaakit-akit, may sariling lambing, aliw-iw at himig. Ang wikang pambansa na sadya kong ibig ay walang kapantay sa buong daigdig.